Paano ka napatino ni Bianca?
<laughs> Siguro masabi ko na nahanap ko yung taong katapat ko. Totoo nga talaga yun. Akala ko po dati hindi totoo yun. Akala ko dati, ako, siguro nung bata ako, iniisip ko, gusto ko po magkaanak pero parang hindi ko kayang mag-settle with a girl na siya lang habang buhay. Pero nung dumating siya sa buhay ko, I don't know, for some reason, parang nakaramdam po ako ng spark. At sinabi ko na ito na yung gusto kong makasama habang buhay. And hindi ko po yun naisip dati. But ngayon, sobrang proud ako na ipagmalaki na yun yung nararamdaman ko para sa kanya.
Salamat for saying that. Di ba?
Thank you, Tito Boy.
Salamat. Really thank you, Ruru. Kasi hindi lamang sumikat ka ng husto, but yung evolution mo as a person, kitang-kita namin.
Yeah.
Why the tears?
Hindi ko po in-expect na mararating ko po yung kung nasaan ako ngayon. Dati, parang hindi ko makakalimutan na sa loob ako ng church. At nangangarap lang ako na sabi ko, "Ama, sana maging artista po ako kasi gusto ko matulungan yung pamilya ko. Na kahit bata pa lang ako, gusto ko na po silang matulungan." Pero ngayon, hindi lang po yun yung binigay niya sa akin. Yung mga iba ko pang pinapangarap sa buhay, binigay niya rin sa akin. Kaya sobrang bait po niya. Kaya sabi ko, lahat po ng mga natututunan ko, lahat ng mga blessings na natatanggap ko, hindi ko po alam kung baka ito po yung magiging katungkulan ko sa mundong ito, pero gagamitin ko po yun sa kabutihan. Gagamitin ko po lahat ng meron ako upang makapagbigay ng saya, ng inspirasyon sa mga tao. Before, ang pangarap ko maging artista. Pero ngayon, Tito Boy, ang pangarap ko, I want to be remembered forever. Na kahit nawala na po ako sa mundong to, meron ako maiiwan na mark sa mundong to na ako yung tao na hindi sumuko sa pangarap niya. Sa kabila ng lahat ng mga problemang binabato, sa kabila ng lahat ng mga doubts na binabato sa akin, never ako nag-give up. And gusto ko rin makilala bilang isang tao na nakatulong din sa mga tao na makamit din nila ang kanilang mga pangarap, yung mga tao na hindi naniniwala na makakamit nila yon pero still, nilaban po nila para matupad ang kanilang mga pangarap.
Sarap pakinggan. Di ba? How do you want to be remembered? In another way of saying that is, he didn't surrender.
Yeah.
He didn't surrender. He made it. And he was a good man. Sarap.